Donny Pangilinan and Belle Mariano nagbigay ng update na magkasama silang dalawa. Yan ang maganda sa kanilang fandom. Talagang gina-update nila. Dahil kaninang umaga ay nag-golf pa lang si Donny kasama kanyang kapatid na si Hannah. Napakagaling talaga ng kanilang time management. Literal na pahinga nila ang isa't isa. Tagal na nangulila ang mga fans sa kanilang dalawa dahil napakatagal ng walang update. Talagang ginulat nila ang mga fans na magkasama silang dalawa ngayon. Kilig na kilig ang mga DonBelle fans at buo na ang araw nila dahil may update na sa dalawa. Yan ang reason kaya maraming nagmamahal sa DonBelle. Talagang ibang-iba sila sa lahat. At lagi nilang na-appreciate ang mga effort ng mga fans. Talagang nakikita nila ang mga tweet nila. At bukas may face-to-face na ganap si Donny Pangilinan. Nasa Watson SM North EDSA 1 p.m.